Buong mga naging kaganapan sa episode 31 ng What's Wrong with Secretary Kim. Sa ospital ay matiyaga nga na nagbantay itong si Brandon kay Secretary Kim. At habang hindi pa tuluyang nagigising ang dalaga dito, sinabi nga ni Brandon na umano, "Kim, wake up. I don't want to lose you. Uwi na tayo." Na mga oras na yon ay natutulog nga itong sa Secretary Kim at muli niyang napanaginipan. Muli niyang naalala ang lahat-lahat ng mga nangyari sa kanya nung siya ay musmus pa lamang at na makidnap na kasama si Brandon. At nang magising na nga ang dalaga dito, tinanong niya kaagad-agad itong si Brandon. Sinabing, "Brandon, ikaw ba si Ninja Boy?" Inamin na nga dito ng binata, kaya naman umiyak na nga lamang itong si Secretary Kim dahil nga sa nagawa umano siyang pagsinungalingan ni Brandon sa loob ng 9 na taon. Inamin na rin kasi ng mga sandaling iyon ni Brandon na simula't simula pa lamang umano ay alam na niya na itong si Secretary Kim ang kasama niya noong mga bata pa lamang sila na makidnap. Mula naman sa kay Carlota, nagpahanda nga ito ng prutas na maaari niyang madala kay Secretary Kim. At bago ito tuluyang umalis, nakasalubong pa nga niya ang kanyang anak na si Cyrus. Labis rin nag-aalala itong si Cyrus para sa kalagayan ni Secretary Kim. Nais pa sana ni Carlota ang isama sa ospital si Cyrus, subalit ito na mismo ang nagsabing huwag na umano dahil baka hindi maging maganda ang sitwasyon sakaling sasama siya. Inamin na rin dito kasi ni Cyrus na talagang hindi na sila maaari pa ni Secretary Kim dahil nga ang naturang secretary ay girlfriend na ngayon ng kanyang nakababatang kapatid na si Brandon. Nagpakita naman ng pag-aalala itong si Carlota para kay Cyrus. Subalit nilinaw dito ni Cyrus na umano okay lamang siya at pinupush rin niya na magtungo na ang kanyang ina sa ospital. Sa ospital nga, hindi pa man tuluyan nakakapasok itong si Carlota sa silid ni Secretary Kim, ay narinig na niya ang pag-uusap-usap ng pamilya ng mga Liwanag. Narinig niya dito na may tampo ang ama ni Secretary Kim kay Brandon maging ang mga kapatid nito dahil nga sa ginawang hindi pagsasabi ng katotohanan kay Secretary Kim. Kaya naman mas minabuti na lamang nito ang umalis at hindi na ibigay pa ang prutas na dala-dala nila. Sa labas ay dito nga nasalubong ni Carlota ang kanyang anak na si Brandon at sinabing, "Anak, galit sila sa'yo. Galit sila dahil sa ginawa mong paglilihim kay Secretary Kim." Samantala, sinabi rin naman dito ni Brandon kay Secretary Kim ang buong katotohanan kung bakit nga niya aayaw sabihin kay Secretary Kim na siya rin si Ninja Boy. Aayaw na kasi niyang balikan pa, alalahanin ang naging madilim na kahapon dahil sa takot itong si Brandon na baka magaya lamang sa kanya sa Secretary Kim na nagkakaroon ng anxiety, nagpapanik at iba pa. Yan lamang po mga kakimpownians ang buong mga naging kaganapan dito sa episode 31 ng What's Wrong with Secretary Kim. Muli po, maraming maraming salamat. Ingat! God bless you all. Bye!